Hi guys! Ayan. Nakikita ba ninyo yung aking ginagawa? Ayan. Ilapit ko kayo ng konti. Ganyan. Saka ganyan. Ayan. Ayan guys. Mag-sisiled na tayo ng isang box para sa ating mga family. Ayan. Hi guys! Nakikita ba ninyo ako? Ayan. Paano ko ng konti. Ayan. Para makita nyo ako. Sorry ah. Kasi medyo late na ito. Kasi hindi ko mai-sealed ng ako lang guys. Kasi masakit ang aking may frozen shoulder ako. At hindi ko ma-sealed ba ng mabuti. So, ito na guys. Medyo late na. Pero it's okay. At saka, medyo may mga bagyo-bagyo kasi lately. So, parang nag-aalala ako baka mabasa lang yung box. No? So, ngayon, ready to send na. No? Ayan guys. Para ipa-pick up ko na bukas. Hindi naman punong-puno guys yung ano niya, kaya lang medyo may difficulties yung kanyang box ba. Dapat is i-ano natin ng maigi. Hindi baleng malate na. Meron pa sana akong i-order na box pero hindi ko na maihabol guys.
Hindi, ano, di, yung parang hindi madali ang mag-box guys. Alam ba ninyo yan? No? Lalo na kung wala kayong, kagaya ko, wala akong ilalagay, wala akong pang send na money, na pera, yung parang ganon. Nagtitipid pa ako bago ko hindi kagaya noon na kahit dalawang box isang buwan, pwede kong ipadala. Kaya nga nagtataka yung guy na nagko-collect, sabi niya, alam mo, noon palagi kang nagsesend, sabi niya sa akin. Kaya nga sabi ko, alam naman na ninyo, mahirap na ang buhay. Sana mai-schedule ko ngayon pagkatapos ko nito. Nilagay ko na lang dito guys para pagdating nung mag-collect, hindi ko na tatanggalin yung gate ng ano, yung para sa dog namin. Dito ko na lang para madali niyang kunin. Limited kasi ang space sa labas guys, hindi ko pwedeng ilabas, baka mabasa lang. Dapat maganda ang pagka ano niya guys para hindi bubuka. Maganda naman nilang i-receive pag ano, kahit papaano.
Ayan, may dumating. May dumating na tao. Sige na guys. Ayan, tapos na. Last ko na yan. Sige guys. Good luck sa aking box. Bye. Thank you. God bless.